Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa PITX kung saan halos sa mahigit 40 mga kababayan natin ang nananatiling stranded dito dahil sa pagkakansela ng kanilang mga biyahe sa iba't ibang mga probinsya, partikular po sa Batangas at gayon din sa Bicol Region. Marami pa rin po mga kalsada hindi madaanan kaya hindi pa rin makabiyahe ang mga bus. Sa kabuuan, naabot po sa halos 100 biyahe ang nakansela at dahil pati nga po yung mga biyahe ng Roro ay kanselado rin, ay marami po ang mga naantalang mga biyahe patungo dyan sa partikular dyan sa Matnog at gayon din sa Batangas Port. Sa Casiguran, Aurora, kahit tumila ng ulan ay hinihikayat pa rin ang mga lumikas na residente na manatili sa mga evacuation center dahil bukod sa hindi pa rin humuhupa ang baha ay may banta ng panibagong bagyo. Mula sa Aurora, may unang balita si Katrina Son. Katrina.
Ivan, panakanakang pag-ulan na lang ang naranasan natin kaninang madaling araw dito nga sa Casiguran sa Aurora. Tumila na nga yung malakas na ulan at malakas din na ihip ng hangin na naranasan natin dito kahapon. Kumpara kahapon ay mahina na ang mga naging pag-ulan kaninang madaling araw. Ngunit kahit humina na ang pag-ulan dito, ilang mga barangay pa rin ang hinihikayat ang mag-evacuate na, mga evacuee na huwag munang umuwi. Isa na riyan ang evacuation center sa barangay Marikit dito sa Casiguran, Aurora. Ayon sa barangay captain nito na si Nesiri Arbuena, hindi pa raw kasi tuluyang bumababa ang baha sa bahay ng ilang mga evacuees. At bukod dito ay may isa na namang bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaya naman mas mabuti umano na manatili muna pansamantala ang mga evacuees sa mga evacuation centers. Ang mga lugar naman na binaha kahapon, nagsimula nang bumaba ang tubig tulad na lang sa ilang mga kalsada dito. Gayunpaman, ayon kay Jaymar De Leon, Casiguran MDRRMO, base raw sa karanasan nila ay kahit wala ng ulan ay tumataas pa rin ang baha. Matapos daw kasi ang malakas na pag-ulan ay binabaha sila dahil sa mga tubig mula sa bundok na bumababa rito. Kaya naman mas makakabuti raw talaga na siguraduhin muna ng mga residente na ligtas na at wala ng baha sa kanilang mga lugar bago umuwi. Narito naman ang pahayag ng kapitan ng Barangay Marikit.
Ang bilin po sa amin ng aming MDRRMO, kung hindi pa po sila pwedeng bumalik sa kanilang tirahan, mas maganda pong magstay muna dito sa aming evacuation center. At sa kasalukuyan po, ang status po ng kanilang tirahan ay hindi pa po nagsusubside yung tubig. So mas minarapat po nila na magstay po muna dito para maging safe.
Ivan, yung mga baha nga sa ilang mga kalsada kahapon ay humupa na ngayon. Nakita natin yan nung nag-ikot tayo kanina. Ngunit dito sa Casiguran, mahangin pa rin at makulimlim pa rin o madilim pa rin ang kalangitan. At yan na muna ang latest mula dito sa Casiguran, Aurora. Ivan?
Binavalidate pa ng
Maraming salamat, Katrina Son.
Mahigit 1,500 pamilya sa Cavite ang lumikas dahil sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Nasa Kawit, Cavite pa rin at may unang balita live si Jomer Apresto. Jomer?
Igan, pahirapan pa rin ang pagdaan ng mga motorista dito sa bahagi ng Binakayan sa Kawit, Cavite dahil yan sa baha na nararanasan sa lugar dulot pa rin ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Nabalot ng dilim ang bahaging ito ng Tirona Highway sa Kawit, Cavite. Ayon sa mga residente, mula alas 9 pa kagabi nang mawalan ng supply ng kuryente ang lugar dahil sa patuloy na hagupit ng bagyo. Nandito ako sa bahagi ng Tirona Highway sa Kawit, Cavite. Ito yung dadaanan mo kung pupunta ka ng Noveleta at Rosario, Cavite. Hinarang na kami ng mga rescue team dito dahil ang sinasabi ay mataas pa ang tubig baha sa bandang dulo kaya hindi pa rin pwedeng daanan ito ng anumang uri ng sasakyan. Ang motorcycle rider na si Jeffrey, alas 11 pa kagabi nang mas stranded sa lugar. Galing pa raw siya ng Maynila at pauwi sana ng Rosario. Bukod sa baha, problema niya rin ang kanyang motorsiklo na tumirik sa Bacoor kaya kinailangan niya itong itulak hanggang sa Kawit.
Kakakain ko lang papuntang Rosario. Malayo pa po yun. Ano po yun, bali, Noveleta pa tapos po Rosario na po sunod.
Ang ilang sasakyan naman ipinarada muna sa mataas na bahagi ng tulay na ito para hindi abutin ng baha. Ang mga residente namang ito, mahigit 20 minuto raw lumusong sa baha para makabalik ng kaingin.
Galing pa po kami Panamitan, sir.
Baha.
Yes po, sir. Napakabaha mo, sir. Gaganto na po. Kasi bewang po. Napalakas po ng yung agos po, sir. Paglakad niyo po doon, talagang napakahirap po maglakad.
Ang residente namang si Ema makikitulog muna sa kakilala dahil inabot na raw ng baha ang kanilang bahay. Gaano kalalim yung baha doon?
Ano po, hanggang tiyan ko po, tapos malakas yung current. Dito po kami tutuloy kasi medyo mataas na po yung sa amin eh. Opo, lahat po inabot na.
Ayon sa Cavite Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot na sa mahigit 1,500 pamilya ang inilikas mula sa buong lalawigan dahil sa bagyo. Pinakamarami raw dito ay mula sa Cavite City na aabot sa mahigit 500 pamilya at sa Ternate na aabot sa mahigit 300 pamilya. Ang bayan naman ng Noveleta hindi pa umano nakakapagpasa ng report dahil sa nagpapatuloy na rescue operation doon. Patuloy naman daw na inaalam ng Cavite PDRRMO kung ano-anong mga lugar ang wala pang supply ng tubig at kuryente hanggang sa ngayon, gayon din ang mga lugar na matataas pa ang tubig baha.
Samantala, Igan, sa ngayon ay matatandaan na una nang isinailalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Cavite dahil pa rin sa epekto ng Bagyong Kristine. At yan ang unang balita mula dito sa Kawit, Cavite. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Nakaranas sa storm surge ang Binmaley at Lingayen sa Pangasinan kasunod ng hagupit ng Bagyong Kristine. Sa Dagupan City naman, may nanatili pa rin sa evacuation centers para matapos silang maapektuhan ng bagyo. May unang balita live si Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV. Claire?
Igan, magdamag na naranasan ang malakas na ulan at hangin dito sa Dagupan City. Ngayon nakataas pa rin sa signal number 2 ang probinsya ng Pangasinan, bunsod ng Bagyong Kristine. Kahit baha sa downtown area, may mga establishmento pa ring nagbukas sa kabila ng nararanasang malakas na hangin at pag-ulan na dulot ng Bagyong Kristine.
Yung mga basura, ma'am, naiiwan po kasi dito. Kaya dapat walisin namin papunta doon sa likod.
Simula noong Miyerkules, October 23, may mga residente nang lumikas mula sa Barangay Maluwad dahil sa banta ng bagyo. Tulad ni Gina Ramos na natuklap ang bubong ng bahay dahil sa malakas na hangin. Nangangamba raw siya sa kaligtasan ng pamilya.
Yun, tanggal po yung bubong, ma'am. Yun, kaya natakot na po kami, kaya umalis na po kami <laughs> kagabi po, madam. Kaya andito kayo sa evacuation po.
Sa ngayon, nasa mahigit 30 pamilya na o katumbas sa 99 na individual ang nasa evacuation center ng barangay.
Karamihan sa kanila ay tinamaan ng hangin kasi nasa open sila. Gaya ng sa fisheries, open yung fisheries kaya yung mga kabahayan nila natanggalan ng bubong, yung iba natanggal yung dingding.
Sa Binmaley, Pangasinan, naramdaman ng malakas na hangin at ulan dahil sa Bagyong Kristine. Nakamonitor ang mga otoridad sa sitwasyon sa dagat lalo't nakaranas ng storm surge gabi noong Miyerkules, October 23. Binaha ang ilang bahagi ng Baywalk bunsod ng storm surge. Sa bahagi ng Barangay Banlag, may sumadsad na barko sa baybayin. Nai-report na ito sa mga otoridad para sa investigasyon. Binaha rin ang Baywalk sa bahagi ng Lingayen, Pangasinan, bunsod ng naranasang storm surge. Umabot hanggang Capitol Beachfront ang baha. May ilang natumbang puno sa Baywalk. Isa sa mga barangay na labis na naapektuhan ng storm surge, ang coastal barangay ng Maniboc. Pinakaapektado ang mga residente sa Sitio Villa Maniboc, Sitio Casulming 2 at Castillo Baybay.
So nung tumataas na yung tubig, is inabisuhan ko na yung mga tao na sabi ko is nagpabandilyo kami.
Nasabi ko is lumikas na tayo.
Bukod sa Binmaley at Lingayen, nakaranas din ng storm surge sa Alaminos City, Infanta, Dagupan City, San Fabian, Labrador, Sual at Bolinao. May mga inilikas na residente sa Narciso Sports and Civic Center Gymnasium sa Lingayen, Pangasinan.
Lumikas po kami ng alas 3 kasi po yung baha lampas tuhod na po.
Kasama ni Christian na lumikas ang 10 iba pang kamag-anak, kabilang ang kanyang kapatid na 8 buwang buntis.
Mahirap po. Pati mga bata nahihirapan din po.
Bukod sa mga inilikas sa Narciso Gym, may iba pang residenteng inilikas sa iba't ibang evacuation center sa Lingayen. Igan, nakaantabay naman ang otoridad sa sitwasyon at pangangailangan ng mga evacuees, lalo na sa kanilang kalusugan. Igan.
Maraming salamat, Claire Lacanilao Dungca ng GMA Regional TV. Nanatiling lubog sa baha ang ilang lugar sa Camarines Sur matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. At live mula sa Naga City, may unang balita si John Consulta. John?
Igan, sa tulong ng mga bagong dating na rescue units at equipment ng Philippine Red Cross na galing dyan sa Manila, ay napasok ang isa sa pinakamahirap na puntahang lugar na tinamaan ng Bagyong Kristine dito sa CamSur. Napasok ng Manila-based Emergency Response Team ng Philippine Red Cross ang Barangay del Rosario Zone 6, San Fernando, Camarines Sur, gamit ang mga rubber boats at malalaking 6x6 rescue trucks. Nasagip ng grupo ang isang buntis na kabuwanan na at malapit ng manganak at isang 1-year-old na sanggol. Abot dibdib hanggang balikat ang bahang sinuong ng mga rescuers para lang masagip ang mag-ina. Pahirapan ang pag-rescue ng PRC dahil tinawid ng mga rescuers ang baha na may habang 5 kilometro na umaabot hanggang sa balikat o halos 5 feet. Nagpahirap pa sa rescue efforts ng Philippine Red Cross ang may 500 metrong haba ng pila ng mga sasakyan na nalubog sa baha patungo sa direksyon ng Naga. Kagabi, tumambad sa amin ang halos 1 kilometrong haba ng mga cargo trucks na stranded sa CamSur. Ayon sa mga nakausap naming igang mga drivers, ay pabalik na dapat sila sa Manila nang biglang bumagsak ang lagpas taong baha sa kanilang mga kalsadang dadaanan, kaya wala silang magawa kundi pumarada at mag-antay na lamang na humupa ang baha. Sa ngayon, Igan, ang magandang balita ay meron tayong impormasyon na kuha mula sa Philippine Coast Guard dito sa CamSur na meron sila mga bagong dating na mga equipment at mga sasakyan na mga malalaki, ano, para magamit nila sa pagpasok doon sa mga malalalim na lugar na talagang hindi nila mapuntahan dahil sobrang taas ng baha, lagpas tao. Pero sa pagkakataong ito ay meron ng deployment sa dalawang bayan dito sa CamSur para maabatan o matulungan yung ating mga kababayan na talagang hirap na hirap na hanggang sa ngayon dahil nga sa perwisyon dala ng bahang binuhos itong si Bagyong Kristine. Yan muna latest mula rito sa CamSur. Balik sa iyo, Igan.
Maraming salamat at ingat, John Consulta.
Walang mga naranasang pag-ulan sa nakalipas na magdamag ang mga residente nga lumikas dito sa TM Calao Elementary School sa Lipa City. Sila po ay mga residente na galing dito sa Barangay Balintawak kung saan ay nakaranas ho sila ng pagtaas ng tubig. Pinasok yung kanilang mga bahay kaya napilitan ho silang lumikas dito. At ngayon medyo umaaliwalas ho ang kalangitan, medyo parang gustong sumikat ng haring araw. Alamin natin sa mga residente dito, kung sisikat ang araw, uuwi na ho ba kayo?
Pwede po.
Oo.
Pero laging hihintayin po ang abiso ng barangay captain para siya, kasi siya sa kanila po kami kumukuha ng advice.
Ano advice? Pero naalala nyo din yung mga LPA pa.
Siyempre po kasi nasa creek po kami banda eh.
Ah.
Kagaya ng isang kasama namin na tamaan yung gayong bahay, tsaka yung pamangkin ko, naanod yung mga kagamitan nila.
No. Oo, oo.
Kaya yun po.
Ayan po. So dito po ay nasa mahigit 100 pamilya o nasa halos 500 individual ang pansamantalang tumutuloy dito po sa TM Calao Elementary School. Sila nga po ay napilitang magsilikas dahil nga sa yung kanilang mga tahanan ay pinasok ng bahay. Yung iba naman eh, wala na hong matutulugan doon dahil nabasa. So, eto sila ilang pamilya magkakasama sa bawat kwarto. Itong si Brian, ay si Brian Osmilio ay isa sa, meron po siyang karamdaman, siya po ay bedridden. At siya ay isa sa pinakahuling lumikas doon sa lugar nila. Brian, ano nangyari? Bakit? Ano nangyari?
Nagkabiglaan po ng umalis ang mga kapatid ko.
Nagkabiglaan.
Opo.
So ikaw yung huling naialis.
Opo.
Mhm. Mabuti't hindi ka nasaktan o kung napahamak, ganon.
Eh, ano po, nung pong nagkabiglaan, eh, mabuti po yung nandun po yung kapatid ko na sumunod sa akin.
Mm.
Sabi, "Kuya, kuya, meron pa tayo naiwan."
Mm. So ikaw yung huling-huling nailikas doon?
Kaya, opo.
Ah, okay. Wala namang ano, wala ka namang, wala naman na ano sa'yo, napinsala sa'yo at ikaw ay nung huli ka nailikas doon.
Eh, nagpapasalamat po ako sa Diyos unang-una at wala pong nangyari sa katawan ko.
O ngayon, kumusta ka dito?
Okay naman po.
Mm. Nag-aalala ka ba kasi may mga bagyo pang dadating? Babalik ba agad kayo doon o dito ka muna?
Eh, sa isip-isip ko po, kung gusto po ng kapatid ko, Siya po kasi nag-aalaga sa akin eh.
Ah, ikaw po. Oo, anong plano niyo, May? Kung sakasakali, dahil medyo umaaliwalas yung panahon, pero may mga bagyo pa mga inaasahan dadating, ano plano niyo?
Babalik muna po sa bahay, gawa ng aayusin po.
Ayos. Ano ba naging ano sa bahay niyo? Ano inabot ng bahay niyo?
Yun pong aming harapan po'y wasak po, tsaka po yung likod po ng bahay.
Ah, oo. So maglilinis muna kayo? Oo. Pero hindi kayo doon muna matutulog?
Hindi muna po.
Pero si Brian, paano? Dito mo lang muna.
Opo, dito muna po.
Oo. Yan po yung sitwasyon siyempre ng mga kababayan natin dito. Nag-aalala pa rin ho sila. Bagamat sabi ko nga ho, eh, medyo umaaliwalas. So ayan, actually, oh, nakikita natin sa labas, medyo maaliwalas ho ang kalangitan. Pero nag-aalala pa rin ho sila kung babalik na sila sa kanilang mga iniwang mga tahanan na pinasok ho ng tubig dahil nga po doon sa ito mayroon isang bagyo, may mga low pressure area at sinasabi na baka bumalik pa ito si Kristine. So yun ho yung inaalala ng ating mga kababayan sa kanilang pagpaplano kung babalik na. But sabi nga ho, eh, iintayin daw nila yung magiging advice sa kanila ng kanilang barangay captain. Samantala sa mga kaugnay na balita po, malakas na ulan at hangin ang naranasan sa iba pang bahagi ng Batangas dahil po dito sa Bagyong Kristine.
Update tayo sa lagay ng panahon sa Baguio City. May unang balita live si Sandra Aguinaldo. Sandra, kumusta na dyan?
Yes, Igan, ngayon dito sa Baguio City, Igan, ang ulan ay pabugso-bugso, no? Moderate to heavy po ito. Hindi siya ganap na tumitigil talaga simula kagabi, pero bahagya siyang humihina tapos lalakas na naman. At meron po itong dala rin na pabugso-bugsong hangin. Pero ayon po kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ay wala namang ulat ng panibagong landslide. Bagamat may mga ulat daw kaugnay sa mga puno na malapit ng matumba. Kagabi po ay rumesponde ang mga otoridad dito sa isang landslide sa Celestial Village, isa po yung residential area sa taas ng bundok. Gumuho ang lupa sa isang construction site at naapektuhan din ng isang vacation house sa mataas na bahagi ng slope ng bundok. Wala naman pong nasaktan sa insidente. Tinakpan ng trapal ang lupa para daw hindi ito masyadong lumambot. Magdamag na umulan kaya patuloy po ang pagbabantay ng LGU sa mga landslide-prone areas, lalo't may mga barangay sila na nasa matatarik na lugar. Wala naman pong pagbaha na naiulat dito. Sarado pa rin po ang Kennon Road pero hindi po yan dahil sa bagyong nagdaan, kung hindi po under repair po yan bago pa man bumagyo. Ayon din sa local government, maayos naman ang Marcos Highway at Naguilian Road at maaari po itong madaanan. Basta po ingat lamang sa pagmamaneho. Sinabi rin po, Iga, ng DPWH Cordillera na sa Benguet po, Mountain Province at Kalinga ay meron pong mga kalsada na sarado o kaya ay limited ang access. Kaya kailangan din po mag-ingat ang mga motorista. Yan po muna ang pinakahuling ulat mula dito sa Baguio City. Igan?
Maraming salamat at ingat ka, Sandra Aguinaldo.
Lumikas ang mahigit 500 pamilya dahil sa bahang dulot ng hagupit ng Bagyong Kristine sa Ilocos Norte. Mahigit 300,000 pisong halaga ng palay at mais naman ang nasira dahil sa bagyo. Live mula sa Laoag, Ilocos Norte, may unang balita si JP Soriano. JP?
Igan, mga kapuso, nasa signal number 2 pa rin ang probinsya ng Ilocos Norte, bagamat hindi direktang naramdaman ng probinsya ang hagupit ng Bagyong Kristine ay naging maagap naman sa pagpapalikas ang mga local officials sa mga residenteng nakatira sa mga low-lying areas o yung mga barangay na madalas bahain kapag may bagyo. At sa latest update nga po, Igan, mula sa Provincial Office ng Ilocos Norte, aabot sa 534 na pamilya o katumbas ng 1,607 na individual ang naapektuhan o di kaya ay in-evacuate dahil sa Bagyong Kristine. May pagbaha at maliliit na landslide ding naiulat sa ilang bahagi ng Pagudpud, pero agad din naman itong humupa at na-clear ang daanan. 45 bahay ang naiulat na nagkaroon ng partial damages pero wala namang grabeng ari-ariang nasira dahil sa bagyo. Igan, dito naman sa Laoag, Ilocos Norte, aabot sa mahigit 350,000 pesos na halaga ng palay at mais ang nasira ng Bagyong Kristine. Mas maliit na porsyento raw yan kumpara sa nakaraang bagyo. Ito ay dahil maaga raw naabisuhan ang mga magsasaka na mag-ani na bago pa tumama ang bagyo. At nananatili makulimlim ang panahon dito sa Laoag, Ilocos Norte, bagamat mas may improvement na kumpara nitong mga nakaraang araw ay patuloy pa rin nakamonitor ang mga local officials sa galaw ng Bagyong Kristine, kaya nananatili po at mananatili pa rin ang mga residenteng inilikas sa mga evacuation center, at isa pa sa mga binabantayan nila ay ang galaw ng isa pang bagyong minomonitor ng PAGASA. At yan muna ang latest mula rito sa Laoag, Ilocos Norte. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano nag-uulat.
Maraming salamat, JP Soriano.
Kabilang po ang Agoncillo, Batangas sa napuruhan ng Bagyong Kristine. May mga naitalang nasawi matapos matabunan ng baha na may halong debris. Nasa Agoncillo, Batangas at may unang balita live si Bam Alegre. Kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan, Bam?
Maris, lima ang nasawi sa Agoncillo, Batangas dahil sa Bagyong Kristine sa paunang tala ng MDRRMO at Office of the Mayor. Tatlo sa Barangay Subic Ilaya, isa sa Subic Ibaba at isa sa Barangay Panhulan. Nasawi sila ng matabunan sa baha na may kasamang putik at kahoy. Bakas sa buong bayan ng iniwang pananalanta ng Bagyong Kristine, lalo na ang naipong putik sa mga bahay at kalsada at mga nabalahaw at naanod na mga sasakyan. Problema rin ang komunikasyon dahil wala halos signal pantawag pati ang internet. Kasalukuyan nagsasagawa ang Philippine Coast Guard ng inspeksyon sa Barangay Banyaga at Pilibanwa na mga stranded din dahil sa sama ng panahon. May limang evacuation center naman ngayon sa buong bayan ng Agoncillo. Sa unang balita mula rito sa Agoncillo, Batangas, Bam Alegre para sa GMA Integrated News. Balik sa'yo, Maris.
Salamat, Bam. No pets left behind. Yan po ang panawagan ng animal advocates sa gitna ng hagupit ng Bagyong Kristine sa ilang lugar sa bansa. May unang balita si Joseph Morong.
Hindi lang ragasan ng tubig at sigaw ng tulong ang maririnig habang humahagupit ang bagyo, kundi pati mga tangis ng mga alagang naiwan. Hindi rin madali ang pagsagip sa kanila.
Sorry na po, sorry na, sorry na.
Pero ang grupo ng Animal Rescue mula sa Tabaco City, Albay, sinuong ang panganib. Tatlo nasagip nilang aso sa kasagsagan ng bagyong Kristine. Mismo ang kanilang shelter na may mahigit 100 aso at pusa kinailangan ding i-rescue. Panawagan ng mga animal advocates, no pets left behind. Para sa People for the Ethical Treatment of Animals Asia, dapat kasama sa prioridad ang kaligtasan ng mga alaga tuwing may kalamidad. Kung hindi maiiwasang iwanan, siguraduhin nasa mataas na bahagi ang mga alaga para hindi abutin ng baha. Huwag silang iwang nakatali o nakakulong at kung kakayanin, isalba rin ang stray animals. Ito ang Unang Balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Dahil sa epekto ng bagyong Kristine, suspendido ang lahat ng laro ng Senior Men's Basketball Games ng NCAA ngayong araw. Nakatakda sana maglaban ng Arellano Chiefs at Mapua Cardinals mamayang tanghali. Hapon naman sana ang laro ng San Sebastian Stags laban sa San Beda Red Lions. Itong Miyerkules, napospon din ang mga laro dahil din sa masamang panahon. Ayon sa NCAA, i-reschedule ang mga laro at i-anunsyo na lang nila ang bagong petsa.
Golden Voices with Golden Hearts. Yan ang pinatunayan ng rising K-pop girl group na UNIS sa kanilang muling pagbisita sa ating bansa. Sa media conference, inanunsyo ng grupo na ibibigay ang bahagi ng kanilang Curious Land fan concert sale sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Dasal daw nila na wala nang maapektuhan pa ng kalamidad. Ayon kay UNIS Filipino member Alicia, hangad din ng grupo ang kaligtasan ng fans at kanilang mga mahal sa buhay. Mamaya na ang concert ng UNIS dito sa Quezon City. Pupunta rin sila sa Cebu bukas para maka-meet and greet ang kanilang Cebuano fans. Ngayong may kalamidad, kaisa si Heart Evangelista sa panawagan na No Pets Left Behind. Sa IG story, nag-share si Heart ng post tungkol sa kapakanan ng mga aso tuwing rainy season. Certified fur mom ang Kapuso star. Kabilang sa mga alaga niya ang rescued aspin na si Panda. Speaking of Heart, bukas na ang premiere ng kanyang limited series, The Heart World sa GMA. Up close na pasilip ang special docu sa kanyang Fashion Week journey. Exclusive din na itatampok sa Heart World ang buhay ni Heart bilang artista at may bahay.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kami masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.